Kaibigan natin sa press, mga vloggers, lahat po kayo. May mga hinahanap lang akong iba na wala dito, pero okay lang yan. At least magkasama tayo. As early as now, I'd like to thank you from the bottom of my heart for being here with us, spending time, and just being, being here with us in the moment, makasama, makaselebrate. Kahit ito yung pinakamaagang Christmas party natin. Plano nga namin ni Sam, dapat October tayo magganito. Sabi niya, wag, gawin natin December para Christmas na Christmas. So again, from my heart, thank you very much for being here with all of us. Salamat po.
Wow! And of course, syempre tatawagin din po natin ang ating front row C E O at the same time Congressman from Tutok to Win Party List.
At kaka-award lang sa kanya noong isang araw ng International Gusi Peace Prize Awardee.
Lang. Award!
Grabe.
Siya po ang youngest awardee. Ayan.
Yes.
At siya din po ang soon-to-be mayor ng Manila. Ladies and gentlemen, Congressman Sam Verzosa!
Sasa!
Magandang magandang gabi sa lahat po ng kaibigan natin sa press. Merry Christmas po sa inyo in advance.
Happy New Year!
Happy New Year! Ah, salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Si R S po, aming business partner. Ito po yung front row office namin. Sa mga first time nakapunta rito, nag-umpisa lang kami sa maliit, maliit na office dati. Hanggang uh, pinalaki ng pinalaki. After fifteen years of hard work, uh, hindi naging madali, dami namin naging challenges, naging problema, pero lahat nalagpasan namin. Ngayon, may sarili na kaming building, may branches kami all over the world, hanggang London, hanggang Australia, Singapore, Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Saudi Arabia, Hong Kong, uh, lahat na po halos, hanggang London, hanggang kahit saan. Umabot na po yung front row and we're so blessed. Kasama ko po si R S nung nag-uumpisa kami. Pareho kami galing sa wala. Alam namin yung pakiramdam ng wala. Alam din namin yung pakiramdam ng natutulungan. Kaya nung medyo nagkaroon na kami nung nag-uumpisa kami ng two thousand nine, eh, nagsimula na rin po kami tumulong. Doon nag-umpisa yung front office.
Una natin yung Ondoy.
Opo, yung Ondoy.
Ondoy.
Magkano yung last money natin nun?
Yung huling pera namin na actually pang rent yun, pangbayad sa rent. Kasi that time wala pa po kaming building. So pang renta namin yun, pang, pang expenses namin. Sabi ko, Sam, punta tayo sa grocery. Kami pa bumili ng grocery, twenty-four hours na grocery dyan sa tabi ng Sogo sa May Roses.
Sa, hindi, uh, high, hindi ko alam kung high basta yung twenty-four hours doon.
High top. High top. So yung ano,
Sa may tulay. Sa may Ever ba yun? O yun, Ever. twenty-four hours, doon po kami namili. As in, para kami ano. Pero hindi po karamihan ha. Hindi po at that time, hindi pa po spam ang pinamimigay namin.
wala pa Toblerone, wala pa Telemundo.
Ngayon lang, ngayon lang si Sam lang ang gumawa. Pero dati yung mga sardinas, noodles, bigas, asukal. Pero ang importante, from the heart namin ginawa yun nung Ondoy. At tuloy-tuloy pati Yolanda, lahat yun ginawa namin.
Lahat ng una sa una dahil nga sabi namin, uy, ang daming nangangailangan, total, meron naman tayong extra, tulong natin. Hanggang lumaki na po na lumaki yung kumpanya namin. Eh, tapos maraming humingi ng tulong hanggang, ewan ko, inabutan niyo yung Madam Butterfly ni R S na halos lahat na ng charities binigyan namin.
Hindi halos lahat. Lahat.
Lahat na pala ng charities binigyan namin.
Lahat. Lahat. Oh, lahat.
Umabot pa kami sa charity ng mga animals. Ano?
No, animals, sa Home for the Aged, sa mga H I V, sa Bantay Bata, lahat yan.
So halos lahat po.
We, we've given twenty-seven charities.
Pati sa eskwela namin, kasi we're both from U P Diliman, uh, scholar po kami ng bayan, eh, that's our ano, way of giving back na rin and paying it forward. Dahil nga, napag-aral kami ng bansang to, scholar kami, tapos na-bless pa kami ng sobra-sobra. So, tuloy-tuloy lang yung pagtulong hanggang yun. Tumama po yung pandemic, sinagad namin yung pagtulong. Doon nag-umpisa yung mga spam, Delimondo, chocolates, si R S, may, may queso de bola, may Toblerone, may Cadbury,
Queso de bola. Meron pang queso de bola.
Grabe.
Ewan ko ba?
chicken.
Akala ko kasi magugunaw lang.
Doon, actually, doon po nag-umpisa yun. Sabi ni R S, sagad na natin yung tulong natin. So talagang sobra-sobra yung tulong namin. Ngayon lang halos sumikat dahil nasa politika. So yung binibigay namin, napupolitika. Pero dati pa namin ginagawa, may mga record yan sa Facebook. Sa Payatas. Nag-lockdown March, April, nasa labas na po kami. Imagine nyo na, March nag-lockdown, April, nasa labas na kami, nasa Payatas, nasa Quezon City.
Oh, share ko lang po yung part na yun. Nag, nag-away kami ni Sam nung part na yun kasi ayoko siyang palabasin. Delikado. April po yun of twenty twenty-two. Sinabi ko, Sam, huwag ka lalabas. Ako hindi pa ako lumabas hanggang mga August. Alam niya ng mga press friends ko. Pero si Sam, sabi niya, kailangan kong gawin. Lumalabas siya, pumupunta siya sa mga riles. Sabi ko, hindi ka ba natatakot? Na, kasi at that time, wala pa tayong alam sa COVID, di ba? Ang tawag pa ito, coronavirus.
Wala pa. End of the world ang dating.
Oh, and sabi ko, Sam, baka pag end of the world, baka masimot mo yung, yung hininga niya. Paano ka? Paano front row? Yun medyo nag-ano kami. Sabi ko, Sam, mag-mask ka. Sa, doon kami medyo nag-away ng part na yun. Ayoko siyang palabasin. Hanggang sa, nagpupunta na siya doon kay Kuya Will. Sabi ko, Sam, ang daming tao dyan. Nagpupunta ka pa doon. Hanggang sa sabi, hindi, ay, sumama ka na. Hanggang sa, Sumama na rin niya ako. Nahikayat niya na po ako. So, noong mga bandang August, September, lumabas na rin po ako. Nakipaghalubilo na ako sa tao. Pero medyo takot pa rin ako noon.
Oo, kaya sa sementeryo siya pumunta. <laughs> Ito, literal. Pumunta sa sementeryo, talagang ano.
Doon kami, doon kami pamimigay.
So, anyway, ang sinasabi lang namin, uh, we're being blessed by so much. Kaya now that we're in the position to help, we're just paying it forward.
Yes.
Ang ultimate goal naman namin eh, yung mga natulungan namin, pag dumating din sa posisyon na ganito, makatulong din.
Yes. Basta sa amin ni Sam, regardless of politics, wala yan. Incidental lang na he's gonna run for mayor. Pero whether or not may politics or walang politics, ang default instinct natin sa front row, tara tulong tayo. Hanap tayo. Dati I remember, may isang batang babae na na stray bullet, natamaan ng stray bullet nung New Year. Wala pang front row cares nun. Pinahanap ko pa yun sa kay Freddy. Hanapin mo kung sino to. Tulungan natin, ipagamot natin. May napanood si Sam, aso na nasagasaan. Sabi niya, Art, tingnan mo tong ano to. Binidyo lang niya yung T V ah, hindi link. Nanonood siya, nakita niya, binidyo niya, Art, hanapin mo tong aso na to. So pinahanap ko.
Ma- Mahilig ka talaga sa mga ganun.
May mga ganon.
Si R S, yung ano, yung sa kasakay ng L R T, may M R T na na-bash, parang
Oh, yung M R T guy, na binash. Binash yung, binash kasi may babae na hindi pinaupo yung M R T, yung lalaki. Hindi pinaupo ng lalaki yung babae. So yung babae, binash, pinicture yung lalaki natutulog, tapos binash siya. Parang sinabi, hindi ka gentleman, hindi mo ako pinaupo, ganyan-ganyan. So madaming nag, nag-bash sa kanya, oo, bastos ka, dapat ba pinapino. Tapos nag-reply yung lalaki, pasensya na po kayo, kasi galing working student po ako, wala pa po akong tulong, galing po ako sa exam, tapos pupunta po akong trabaho, kaya yung trip na yun, doon lang ako matutulog.
yung pala.
So, pinahanap ko yung M R T guy na yun, tapos kinausap ko sa kanya, sinabi ko sa kanya na, siguro iniisip mo, malas ka. Kasi nakaupo ka lang doon, pinicturean ka, binash ka. Pero gusto ko isipin mo ngayon, naswerte ka kasi dahil doon, kami na magpapaaral sa iyo sa, sa buong college mo. Tapos binigyan ko pa ng T V, tapos binigyan ko pa siya ng PlayStation, na pinagalitan ako ni Sam. Ba't binigyan ng PlayStation? Binigyan ko siya ng PlayStation. Paano mag-aaral yan? Ba't binigyan? Sabi ko, ewan ko eh. Ewan ko ba? Nandun na ako sa Green Hills, binibenta na ako ng PlayStation, binigyan. Oo. So ngayon, graduate na siya.
Mahilig si R S yun.
So binigyan ko, eh, lalaki. So ito, binigyan ko mag-M B A. Kaloka!
Mahilig maganyan si R. Meron sa amin, yung mga batang nagpa-parting boys sa Tomas Morato, inampun niya, dalawa, dalawang bata. Tapos, dahil inampun-ampun niya, pinadal, binigyan niya ng para mga showcase sa bahay na maliit, T V, yan, computer.
Speakers, dinamitan niya.
Lahat. Binigyan ko, pati PlayStation din, binigyan ko lahat.
<laughs> La.
Tapos, uh, mini stereo, ganyan. Tapos mamaya konti, after one month, may mga nag-message sa akin sa Facebook, mga kapitbahay niya. Umihingi na din. <laughs>
Guess what? Kami po yung dalawang bata na yun.
Ito yung dalawang batang yun.
Kami na po yung dalawang bata na yun.
Oo.
Eto na po sila.
Binigyan ko ng lip gloss eh. Ayan nangyari.
Charot.
Hindi, guys, basta ang sa amin, ang pagtulong, masaya.
Yes.
Masaya kami pag nakakatulong. So, sa, sa akin, sa amin nila, hindi po siya burden or hindi po siya obligasyon. Kumbaga parang default na tara, tulungan. Hanggang kaya namin, ha. Hanggang kaya. Alam yan nila Rodel, ng mga kaibigan sa P N P C, saka sa Speed, alam yan nila lahat.
Yes. O kasi kanina, Art, tinatanong nila ako eh. Hanggang ano, hanggang, ka, hanggang ka, kailan ka kaya tumulong? Hindi ka ba nahihirapan? Kasi nga, dami mong tinutulungan halos araw-araw. Yun, sinagot na ni R S.
Default natin yan. Yun ang default.
Masaya po kami sa ginagawa namin. Ito pong front row, araw-araw pupunta kami rito. We inspire yung mga kabataan, yung mga distributors, na someday, uh, sipagan lang nila para someday masenso sila. Sila naman yung tumulong. Kaya nga lagi namin sinasabi sa front row, ang tagline namin dito, we are in the business of changing people's Hindi lang kasi yung pagtulong na band-aid, one-time tulong.
Changing people's lives.
Ang tulong namin dito, tuturuan namin kayo tulungan yung mga sarili ninyo. So we equip them with knowledge, with skills. Ito pong room na to, training room to. Tinitrain namin yung mga distributors dito paano gumaling, paano, paano, mag, paano nila iangat yung sarili nila.
Equip.
Equip, gumaling sa sales, sa communications, sa relationship, personality.
Personality.
Marami na pong nabagong buhay ang front row. Not just financially, pati personal development tinuturo po dito. Tinuturo namin about relationships. So, ito po, ito po yung uh, advocacy na namin ni R S.
Yes. Kaya simula two thousand nine, yung mga ginagawa natin sa Frontrow, hindi po namin yung nakakalimutan. Kaya ito po yung pangako ko sa lahat ng mga pamilya ko sa press. Hindi po kami makakalimot. Ako yan lang. Yan lang sinasabi ko. Hindi namin kayo makakalimutan. Hinahanap ko pa nga iba eh. Pero hindi namin kayo makakalimutan. Ganyan kayo kanapamahal sa akin. Sa akin. Dati takot ako sa press. Alam niya ni Nanay Jobert. Ayoko magpa-interview sa press. Ayoko lahat. Pero nung ginawa ko yung Boy and Chick, medyo ayoko pa nun. Nung na-meet ko yung press, doon ko na-realize, ang bait pala ng press. At pwede kong gawing pamilya. At yan ang parati ko sinasabi kay Sam. Sam, etong press, yan ang pamilya mo sa iyong journey sa pagka-mayor. Yun. So, hindi namin kayo makakalimutan ever.
Oo, kasi maraming maraming salamat po. Ah, si R S.